Kapayapaan sa iyo at awa ng Diyos at mga pagpapala niya. Maligayang pagdating sa iyo.
Maari ba nating makilala si Propeta Job?
Si Propeta Job ay sumasamba at nagpapasalamat sa Diyos para sa mga biyayang ibinigay sa kanya tulad ng kayamanan, mga anak, at iba pang mga biyayang hindi masukat at hindi mabilang.
Maaari ba kaming maghintay sa kanya?
Pumasok kayo, maligayang pagdating sa inyo.
Dumating kami upang aminin na pinitas ko ang prutas na ito nang walang pahintulot ni Propeta Job upang mapatawad niya ako o parusahan.
Ha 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 ha. Ikaw ay mabuting tao. Ang lahat ng iyong prutas ay malinis at mabuti. Ito ay para sa iyo.
Paano mo siya pinayagan, gayong isa ka lamang tagapaglingkod?
Pinayagan ako ni Propeta Job na magbigay ng mga prutas at bunga sa sino mang humihiling nito, nang hindi na kailangan pang bumalik sa kanya, sapagkat itinuturing niya itong biyaya mula sa Diyos para sa mga lingkod ng Diyos.
Purihin ang Diyos. O Diyos, pagpalain mo kami ng pananampalataya, tulad ng pagpapala mo sa iyong Propeta Job. O Diyos, patawarin mo ako at kahabagan.
Mahal Panginoon, araw ng paghuhukom, tama. Dali ka. Na purihin ka, O Diyos. Oh, lumapit ka sa akin. O mahal ko. Habib! Habib!
Kung hindi mo babayaran ang iyong utang, hindi kita bibigyan ng paninda. Pakiusap, bigyan mo ako ng pagkakataon upang mabayaran ang aking mga utang. Ninakawan ako ng mga magnanakaw. Hindi. Hindi kita bibigyan ng paninda hanggat hindi mo binabayaran ang iyong utang.
Aking mahal. Aking mahal.
Ayub.
Ano ang gagawin ko? Ano ang gagawin ko? Oo, pupunta ako sa mabuting tao, ang propetang si Ayub. Baka mabayaran niya ang aking utang kapag ikinuwento ko sa kanya ang aking kwento.
Ngunit, Ginoo, kailangan mong makahanap ng solusyon para sa amin kasama ang propetang si Ayub, na hindi natukso ng kayamanan o mga anak, ngunit nananatili siyang sumasamba at nagpapasalamat sa mga biyaya ng Diyos sa kanya. Oo, nabigo ang lahat ng mga pakanalaban sa kanya at nabali ang ilong ni Iblis at isinumpa kami sa kanyang pagtitipon. Kailangan nating makahanap ng solusyon. Naubos na ang lahat ng aming mga pakana o pinuno ng mga demonyo at ang bagay ay nasa harap mo. Walang sinuman sa mga demonyo ang mas tuso at uh, mas masama kaysa sa iyo.
Oh. Paano ako magsasalita at makikinig sa inyo kung kayo ay talunan ng ganito? Wala ba kayong hiya? Kayo na mga pinuno ng mga demonyo? Kaya kapahamakan sa inyong lahat.
Oo, natalo kami ni Ayub ng masama at karapat-dapat kaming parusahan ng matindi. Kami ay napahiya at nagtagumpay si Ayub. Huwag mo kaming pahirapan at turuan mo kami ng higit pang mga ideya mong demonyo, dahil ikaw ang pangunahing sanggunian ng bawat demonyo. Maaari ba akong makipag-usap sa iyo?
Ano ang gusto mo? Ikaw na isinumpa. Iligtas ng Diyos ang mga tao mula sa iyong kasamaan dahil wala kang dinadalang kabutihan.
Wala na kaming magawa. Kay Ayub, sumakanya nawa ang kapayapaan.
Ikaw na masama, hindi mo kailanman matatalo si Ayub, sapagkat siya ay isang mabuting tao na sumasamba sa Diyos ng tunay na pagsamba at lubos na nagpapasalamat sa kanyang mga biyaya.
Sino ang may mga biyaya na katulad ng kay Ayub, sumakanya nawa ang kapayapaan? Binigyan siya ng Diyos ng maraming kayamanan, isang magandang masunuring asawa.
Mga anak, kabuhayan, lakas, kalusugan, at iba pa. Bakit nga ba? Kaya't hindi ba siya magiging mapagpasalamat at sumasamba?
Ikaw na hangal, paano mo nagagawang magsalita tungkol sa propeta ng Diyos sa ganitong bastos na paraan? O kaya ay magsalita ka ng may paggalang?
O umalis ka sa paningin ko. Paumanhin po, Ginoo, ngunit sa tingin ko ay hindi pa sinusubok ng Diyos si Ayub para subukin ang kanyang pananampalataya dahil siya ay nasa marangyang buhay. Sa ngalan ng pitong kalangitan, si Ayub ay may matibay na pananampalataya. At kung siya ay may kahinaan, ang kanyang kayamanan at mga biyaya ay makakaabala sa kanya mula sa pag-alala sa Diyos. Oo, siya ay nagtagumpay sa pagsubok, mga biyaya. Ngunit, sa tingin ko ay hindi siya magtatagumpay sa pagsubok ng mga kapighatian. Hindi ko nakikita ang sinasabi mo bilang totoo. Maaari ba nating makita sa ating mga mata kung ano ang mangyayari kay Ayub kung mawawala sa kanya ang isa sa mga biyayang ito? Kahit na alisin ng Diyos ang lahat ng kanyang biyaya kay Ayub, siya ay magiging isa sa mga matiisin at mapagpasalamat. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya kung nais ng Diyos na ipagkait sa kanya ang biyaya ng kayamanan, ari-arian, at mga hardin. O Panginoon ng mga daigdig, subukin mo ang iyong lingkod na si Ayub upang malaman ni Satanas na siya ay isa sa iyong mga mabubuting lingkod. Si Ayub na propeta ay naging mahirap sa isang kisap mata, matapos na siya ay maging isa sa mga mayayaman.
Si Ayub sumakanya nawa ang kapayapaan ay nagpatirapa sa Diyos. At sinabi sa kanyang mga tao na ito ay isang deposito lamang na nasa atin at kinuha ito ng Diyos. At sa kanya ang papuri bilang nagbibigay at nag-aalis, nasisiyahan at nagagalit, at siya ang may-ari ng kaharian, nagbibigay ng kaharian sa sino mang kanyang nais, at nag-aalis ng kaharian mula sa sino mang kanyang nais, nagbibigay ng dangal sa sino mang kanyang nais, at nagpapahiya sa sino mang kanyang nais.
Nagtagumpay si Ayub at siya ngayon ay nakaluhod sa Diyos, pinupuri at pinasasalamatan siya. Kahit na ang kanyang mga kayamanan ay nawala at siya ay naging mahirap. Hindi ba sinabi ko sa iyo, Ginoo, na si Ayub ay may matibay na pananampalataya sa Diyos?
Tumahimik ka. Tumahimik ka, hangal. Hindi ko iiwan si Ayub na nakaluhod sa Diyos at malapit ko na siyang talunin.
Hindi magagawa ni Iblis. Oo, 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 hindi niya magagawa. Ginoo, hayaan natin si Ayub na sambahin ang kanyang Panginoon at ituloy natin ang iba pang nilalang upang iligaw sila mula sa pagsamba sa kanilang Panginoon.
Tumigil ka. Tumigil ka, ikaw na mahinang demonyo. Hindi tayo maaaring manirahan sa lupa kung mayroong isang sumasamba sa Panginoon tulad ni Ayub. Yun ay lubos na nagpapahina sa ating mga puwersa.
O mata, bakit ka bumalik? Hindi ba tinupad ng Diyos ang iyong hiniling para kay Ayub upang ipakita sa iyo at sa lahat ng tapat na nilalang mula sa kanyang mga lingkod na mas mababa pa roon?
At sa lahat ng mga anak ni Iblis at sa kanilang pinuno na si Iblis, iniisip ko ba na si Ayub ay nagtiis sa pagkawala ng kanyang kayamanan dahil marami siyang mga anak? At alam niyang kapag sila ay lumaki, ibabalik nila sa kanya ang kanyang kayamanan? Ngunit kung mawawala ang kanyang mga anak, ito ay magdudulot sa kanya na hindi na siya magpupuri sa Diyos kailanman. Hindi nito ililihis si Ayub mula sa pagsamba sa kanyang Panginoon. Tingnan natin mismo kung ano ang mangyayari kay Propetang Ayub kung mawawala ang kanyang mga anak. Alam niyo ba kung ano ang uh, nangyari kay Propetang Ayub?
Nawala ang lahat ng kanyang mga anak sa isang iglap. Kailangan nating pumunta sa kanya upang tanungin kung ano ang kanyang nais o kailangan, sapagkat tiyak na kailangan niya tayo sa oras na ito. Binigyan siya ng Diyos ng matibay na pananampalataya. Palagi siyang nagdarasal sa Diyos. Sa tingin ko, kailangan niya tayo ngayon dahil siya ay nakatuon sa pagsamba at pasasalamat sa Diyos. Matatag siya sa kanyang pagsubok sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya. Hindi ko alam, hindi ko alam kung bakit hindi niyanig ng lahat ng mga sakunang ito ang puso ni Ayub, kapayapaan nawa sa kanya.
Lahat ng mga sakunang ito sa puso ni Ayub, kapayapaan nawa sa kanya.
Hindi ako susuko kailanman sa harap ng taong ito. Hindi ako maaaring sumuko. Hindi ako maaaring sumuko. Alam mo ba, Ginoo, kung ano ang sinabi ng propetang Ayub nang malaman niya ang pagkamatay ng lahat ng kanyang mga anak? Ano ang sinabi niya? Sinabi niya, ang Diyos ang nagbigay.
At ang Diyos ang kumuha, kaya't sa Kanya ang papuri, nagbibigay at kumukuha, galit man o masaya.
At nagpatuloy siya sa pag-awit ng kalungkutan sa atin na siya ay tumakas mula sa Diyos. Nagpapasalamat sa Kanya. At ang kanyang mga mata ay naglalabas ng dugo sa halip na luha.
Ano ang gagawin natin sa lalaking ito na may malakas na pananampalataya? Siya ay isang tapat na alipin ng kanyang Panginoon at natatakot akong maulit ang mga pagkatalo ng lahat ng mga anak ni Satanas. Huwag mong hayaang mangyari ito muli. Sa mga anak ni Satanas, ano ang gagawin natin, Panginoon Satanas? Pakiusap, payagan mo ako. Aalis na kami upang makapag-isip ka ng mabuti. Nakikita kitang malungkot at talunan.
At ito ang alam kong mabuti, hindi mo matatalo si Ayub o ikaw na nagkakamali. Oo, oo, marahil ay nagtagumpay si Ayub laban sa atin, ngunit dahil siya ay nasaktan sa kanyang kayamanan at mga anak, hindi ba ang kayamanan at mga anak ay isang pagsubok? Hindi, hindi, Panginoon ko. Ngunit kung ang tao ay nasaktan sa kanyang katawan, hindi siya magtitiis. Ano ang ibig mong sabihin sa pagsubok sa katawan? Ibig mong sabihin ay magkakasakit ang katawan ni Ayub at mawawala ang kanyang kalusugan. Ikaw na sinumpa. Kung susubukin ng Diyos si Ayub sa pagkawala ng kanyang kalusugan, ang propetang si Ayub ay may pananampalatayang magpapasensya siya sa lahat ng pagsubok. Hindi ba magtitiis si Ayub sa sakit o hindi?
Napakahina mo, o Iblis! Sa harap ng pananampalataya at pagtitiis ni Ayub, sumakanya nawa ang kapayapaan.
Ngayon ay nagkasakit na ang katawan ni Ayub at matututo siya ng leksyon mula sa mga sakit na hindi niya kailanman matitiis.
Mararamdaman natin ang tamis ng tagumpay kahit isang beses sa taong ito. Si Ayub ay yumuyukod sa Diyos bilang pasasalamat sa kanyang mga biyaya at hindi alintana ang sakit. Maaaring makapagtiis siya ng ilang sandali o isang araw.
Maaari siyang maglakbay. Oras na, oo Ginoo. Hindi siya makapaghintay. Halika't panoorin natin ang nangyayari sa pamamagitan ng ating mga mata.
Alam niyo ba kung ano ang nangyari kay Ayub? Sumakanya nawa ang kapayapaan. Iniwan siya ng mga kaibigan matapos siyang magkasakit ng malubha at naging mag-isa. Ang kanyang mabait na asawa lamang ang naglingkod sa kanya. Oo, iniwan siya ng lahat, ngunit patuloy pa rin siyang sumasamba at nagpapasalamat sa kanyang Panginoon para sa kanyang mga biyaya at pagsubok. Sinasabi ng ilang mangmang na hindi mahal ng Diyos ang kataas-taasan si Ayub, kaya siya ay sinubok. Napakahangal nila. Kapag mahal ng Diyos ang isang alipin, sinusubok niya ito, at kung siya ay magtiis, siya ay ginagantimpalaan at inilalapit sa kanya.
Nagpasya ako sa ikatlong pagkakataon na hamunin si Propeta Ayub. Dahil hindi ako kailanman aatras sa pagsubok na sirain ang kanyang pananampalataya. Kaya't iwan natin si Propeta Ayub sa kanyang kalagayan at subukan natin siyang talunin at magkita tayo. Rush sa kanyang mga estudyante at tagahanga upang iligaw sila mula sa pagsamba sa Diyos. Tumahimik ka, tumahimik ka, hangal ka. Ang ating kalagayan ay sanhi ng kahangalan na nakikita sa iyong mga mata. Kami ay kasama mo at hindi kami aatras mula kay Propeta Ayub kailanman. O mga demonyo at kanilang mga pinuno, alam ninyo na ang pagkakaroon ng isang matuwid na tao sa lupa ay nakakasama sa ating misyon na para dito tayo narito. At tayo Para dito. At tayo?
Sa mundong ito, ang ating mga misyon ay kalimutan ng mga tao ang kanilang layunin upang mabuhay lamang sa pagkain at kasiyahan. Paumanhin, Ginoo, ngunit ano ang gagawin natin sa taong ito sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya? Oo, lalo na't na ang biyayang tinatamasa ni Propeta Ayub ay hindi nakalimutan ang pag-alala sa Diyos.
May pag-asa ako na ang pagtitiis ni Ayub ay hindi magtatagal. Oo, hindi. Ito magtatagal.
Na pagtitiis ni Ayub, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay napakalaki at nagtagumpay siya laban sa mga anak ng demonyo. Kailangan nating bisitahin ang propetang si Ayub. Oo, kailangan natin iyon.
Maari ba nating makilala ang propetang si Ayub? Ang propetang si Ayub, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagmumuni-muni at nananalangin sa kanyang Panginoon. Hindi mo ba iniwan ang paglilingkod sa propetang si Ayub? Bumalik ako sa kanya ngayon dahil sa pagmamahal sa kanya, nananalangin sa Diyos na pagaanin ang kanyang kalagayan. Oo, ikaw ay isang tapat na lingkod at sa Diyos ikaw ay ipinagbili ng asawa ng propeta ang kanyang buhok upang makabili ng pagkain para sa kanya. At ano ang ginawa ni Ayub? Sumakanya nawa ang kapayapaan? Siya ay nalungkot dahil doon at pumasok sa kanyang silid dasalan matapos maapektuhan ng kabutihan ng kanyang asawa.
Sa ngalan ng Diyos, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. At si Ayub, nang siya ay tumawag sa kanyang Panginoon, ako ay tinamaan ng kapighatian at ikaw ang pinakamaawain sa mga maawain. Kaya't sinagot namin siya at inalis namin ang kanyang kapighatian. At ibinigay namin sa kanya ang kanyang pamilya at ang kanilang katulad kasama nila bilang awa mula sa amin at alaala para sa mga sumasamba.